Lahat na nila. Magulat na. Melon. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba?
Ice candy, ice candy mo.
Ano ginawa mo?
Ice candy. Ice candy mo, magkano yan?
Isa yung eh.
Ito piso.
Keren, so what's up mga par? Gagawa tayo ngayon ng ice candy mga par. Ice candy ang gawa rito. Yung napakalaking ice candy mga par. twelve inches. Siyempre mga par, gagayatin na natin ang prutas na ito. Yan, napakatamis nito mga par. Siyempre mga par, lalagay na natin sa ating blender.
Saktong-sakto to ngayon mga par dahil sobrang init ng weather mga par. Kaya gagawa tayong napakalaking ice candy mga par. Napakasarap nito, lalo na ngayon tag-araw mga par. At ayun na mga par, nailagay ko na lahat ng mango mga par. Nailagay ko na lahat ha.
Siyempre ilalagay na natin ang gatas ng ina, ay gatas na gatas na nakalata pala mga par.
Lalagay na rin natin ang isang drum na tubig na galing pa ng Pacific Ocean yan mga par. Siyempre paikutin ko na ang transit mixer, yung Tagalo ng buhangin ay Tagalo ng buhangin. Ng blender pala mga par. Ayan mga par, umiikot na siya mga par.
Yan.
At siyempre mga par, yung kalahati niyan na itatabi natin para siyang mango shake niyan mga par. Tatabi lang din natin siya. At yung kalahati nga par ay eto na, inilalagay ko na siya sa plastic. Eto na yung magiging jumbo ice candy mga par. At syempre pagkatapos nga niyan mga par ay tatalian ko muna. At syempre ilalagay ko rin siya sa washing machine. Ay washing machine, sa ref pala mga par, refrigerator.
Siyempre mga par, lalagay natin ang ref sa fridge.
At sa freezer ko na nga siya ilalagay mga par para mabilis tumigas. At yun na nga mga par, dami na naman ng ref eh. Puro pitchel lang lang. Tapos yung kalahating mango shake mga par, ilalagay na rin natin para mabilis lumamig. After one year nga mga par ay may biglang bumisita, may dala-dala pang ice candy mga par. Oh.
Lalabas ko na rin yung aking ice candy mga par.
Hey! Lahat na nila. Magulat na. Melon. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba?
Ice candy, ice candy mo.
Ano ginawa mo?
Ice candy. Ice candy mo, magkano yan?
Isa yung eh.
Ito piso.
Talaga ba yan? Ha? Gugulat naman ako sa'yo. Lahat na binigay mo sa akin, panagulat.
Ice candy. Dala sabi na, pwede ko ice candy mo. Labas mo yung ice candy mo.
Binibenta mo to.
Ice candy.
Puta.
Nga, tapon ko lang.
Ice candy mo na ba ulit?
Lalatin mo. Ano ba, ano ba lasa niyan? Ano ba lasa niyan? Hindi, eh, hindi nga, ano ba lasa niyan? Meron o ano?
Mango.
Ha? Marami ka ba na yan?
Ito lang.
Paano nagawa yan?
Laki yun.
Pa- Paano nagawa yan? Ano pala yun eh. Ano pala ng yelo, di ba? Pero nilagay freezer.
Hindi, sa rep.
Correct!
Hmm. Kahit maghapon na kumain ng ice cream. Ice cream, ice cream. Ice candy mga par. Bili na kayo, piso lang.
Punta kayo, wala na.
Pag pumunta kayo, ubos agad.
Sarap niya.
Tataka si Devin, ba't nang laki daw ng ice candy ko? <laughs> Bumili siya sa siyete raw isa, ito piso lang. <laughs>
Hindi na. Gawa.
Tapos di ba magkasya mga par?
Gawa talaga.
Sobrang laki. <laughs> Ice candy. Itong ice candy mga par. Sobrang sarap. Mango flavor. Mm. <laughs> Hirap maubos. Namamanid na yung kamay ko. <laughs>